Po tayo sa bahagi ng ating programa kung saan ipapaliwanag ni Attorney Chel ang mga isyu o problemang legal ng ating mga kababayan sapagkat ito ang Attorney Paki-Explain!
Attorney, paki-explain.
Ako, pasadahan po natin ng mabilis.
Oo.
Par trending lang kamakailan ito pare, ano? Nung nangyari isa-isang Move It driver na inakusahan ng kanyang pasahero ng harassment at panghold up. Nag-post pa siya sa social media tungkol sa umano'y karanasan niya at nagsampa ng kaso sa Pasay PNP. Pero kalaunan, binawi rin pala ng pasahero ang akusasyon at sinabing gawa-gawa lang niya ang kwento.
Hmm.
Naalala ko ito sa halos ganito rin ang karanasan ng ating caller na mga ngayon. Nasa linya po natin si Bert.
Magandang hapon, Bert, at welcome sa Oras ng Bayan. Pwede po ninyong ikwento kung ano ang nangyari sa inyo?
Yes, Bert. Ayan. Babalikan natin si Bert ng Paranaque City. Ha? Nakakalungkot din yun, Attorney Chel, no? Kasi nasira ang buhay ng rider.
Oo.
No? Nalaman-laman, pinaalis din sa kanilang tinirahan at nahusgahan talaga siya ng mga tao dahil dun sa gawa-gawang kwento. Naku, kaya't mga kapanalig, maging maingat po tayo sa ating pagpo-post online kasi maaring ikasira ito hindi lamang ng pagkatao kundi ng buong angkan.
Ah. Oo, dapat responsable tayo sa mga pinopost natin at may basehan. Kasi kung hindi, nako, magkakaproblema tayo.
Yan.
Pero nandiyan na yata si paring Bert.
Yan. Na yan, nandiyan na si Bert. Magandang hapon.
Hello po, magandang hapon po, Attorney Chel.
Ayan.
Magandang hapon na Bert, pwede po ninyong ikwento kung ano yung nangyari sa inyo?
Ayun po, meron po kasi akong kapitbahay po na nag-aakusa sa akin na ako raw po yung kumuha ng hollow blocks niya tsaka semento na nakalagay po dun sa harap ng bahay nila.
Aba.
Eh, yun po, pinagkakalat pa po niya doon sa mga kapitbahay namin na binebenta ko raw po yung mga ninakaw daw po na sa kabilang barangay. Tapos po, eh, pinabarangay pa po ako tapos nagpost pa siya doon sa FB niya na tungkol doon sa akusasyon niya. Eh, yun nga po, mabuti na lang po may CCTV po yung kapitbahay namin tapos nakita po na iba po pala yung kumuha. Ngayon po, nagsusorry po sa akin tapos sabi niya magpo-post daw po siya uli sa Facebook para doon sa public apology niya. Eh, ako po kasi, Attorney Chel, Sir Norman, gusto ko po sanang turuan ng leksyon tsaka kasuhan. Paano ko po ba yun sisimulan? Ano pong kaso yung pwede kong isampalaban sa kanya?
Naku.
Well, maraming salamat sa tanong ninyo, Bert, at napakasakit ng nangyari sa inyo. Biro mo, eh, pinagbintangan kayo na wala naman pala kayong kasalanan. Actually, mayroon po kayong pwedeng isampa na kaso laban dun sa inyong kapitbahay. Yung unang nakikita ko ay yung kasong libel o cyber libel. Yun ang kaso na pagka sinisiraan tayo, yung ating yung merong paninirang puri, ay maaring maging libel po yan. At doon sa mga naikwento nyo ay mukhang pasok na pasok po yan sa elemento ng libel. Ngayon ay yung pagbibintang halimbawa ng pagnanakaw, syempre nakakasira sa inyong reputasyon yan. At lalong-lalo na kung yan ay pinost sa kanyang Facebook page ay magiging cyber libel yan na mas mataas ang parusa. So yun ang una. Pero may tanong pa po ako, Bert, nung bang may nabanggit kayo na siya ay humarap sa barangay, siya ba ay naghain ng reklamo doon, yung tinatawag na sinumpaang salaysay o affidavit?
Opo, ang alam ko po mayroon pong sinumpaang salaysay na ginawa, tas nakasulat po yung bintang niya doon sa akin.
Kasi pagka ganun po, maliban sa libel, paring Norman, ay maaring maging perjury yan. Kasi under oath yung salaysay na yon.
O kasi nagsinungaling.
At kung hindi naman yung katotohanan yung nilagay niya doon at alam niya na hindi naman totoo, ay papasok sa krimen ng perjury yan. Kaya ito ay payo ko sa lahat ng mga kapanalig, sa lahat ng nakikinig at nanonood, huwag naman tayong gagawa ng ganyan at huwag tayong magsisinungaling para lang, let's say, manira ng iba o let's say, gagantihan natin yung iba. Dahil mababalikan din tayo niyan at makakasuhan tayo, mapaparusahan pa tayo. Sana nakatulong po ito, Bert.
Maraming salamat po, Attorney Chel. Sir Norman, salamat po.
Alright, maraming maraming salamat, Bert, sa inyong panahon.
Ay, maraming maraming salamat.
Sana naliwanagan ka dun sa kinakaharap mo ngayon na problema. At sa mga kapanalig po natin, Attorney Chel, papaano nga ba sila makapagkatanong nga katulad ng ginagawa ni Bert na kahit hindi sa programa natin?
Ay, bukas po yung ating free legal help desk. Punta lang po kayo sa www.cheldiokno.com. I-search nyo po doon ang inyong issue o katanungan na tungkol sa batas. Libre po ito at bukas sa lahat. At may request naman ako, i-follow din nyo ako sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok para sa aking mga video tungkol sa batas. Search nyo lang po, Attorney Chel Diokno.
Nako, maraming salamat pare sa inyong panahon na kayo ay nakapagbigay payo. Alam ko napakalaking bagay po nito sa mga katulad po ni Bert at sa ating mga kapanalig na walang kakayahang ipagtanggol ang kanilang sarili dahil sa kahirapan. Kaya't mga kapanalig, huwag kayong mag-alala. Bisitahin niyo lang po yung mga binanggit po na social media account ni Attorney Chel at bukas po siya para tulungan kayo sa inyong mga kinakaharap na suliranin, lalo na ang usaping legal.